At narito naman ang gabay ng ating pag-ibig para po bukas araw po ng Lunes, Hulyo twenty-nine. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, para po sa may mga zodiac sign na Aries, kahit masakit para sa iyo ay handa mong ibigay sa kanya ang kalayaan na hinihingi niya. Alam mong hindi ganun kalalim ang pagmamahal ninyo sa isa't isa, kaya naman hayaan mo siyang maging masaya sa piling ng iba. Ang iyong maswerteng numero ay treinta y singko at ang kwarenta. Para naman sa Taurus, kahit na susubukan mong iwasan ay mangyayari pa din na ikaw ay madala sa tukso dahil na din sa kawalan niya ng oras para sa iyo. Ang iyong maswerteng numero ay ang twenty at ang twenty-seven. Para naman sa Gemini, kapit kamay kayong haharap sa suliranin na inyong pinagdadaanan ngayon. Mas madali nitong malalampasan dahil magkatuwang kayong haharapin ang mga problema. Ang iyong maswerteng numero ay ang onse at ang labing-walo. Para naman sa may zodiac sign na Gemini, matagal-tagal, matagal-tagal na ring panahon na ikaw ay loveless. Ngunit ngayong muling titibok ang iyong puso sa isang bagong kakilala, ngunit mailap ata talaga ang tadhana sapagkat may mahal na pala siyang iba. Ang iyong maswerteng numero ay treinta y siyete at ang kwarenta y singko. Para naman sa Cancer, alam mong malabo na mapansin at mahalin ka niya. Ngunit naniniwala ka pa din sa himala at alam mong dadating din ang panahon na didinggin din ng lahat ng kahilingan mo. Ang iyong maswerteng numero ay ang otso at ang dose. Para naman sa Leo, susukuan mo ng tuluyan ang relasyon na alam mong walang patutunguhan. Sa sobrang dami ng sakit na iyong nararanasan, kaya naman, mas nanaisin mo nang tapusin ang inyong relasyon. Ang iyong maswerteng numero ay ang labing-walo at ang twenty-three. Para naman sa Virgo, mauubos or mauubos ang oras mo sa kakaisip kung dapat mo ba bang ituloy ang iyong pakikipaglaban sa inyong relasyon. Mahal mo siya, ngunit tila wala naman siyang pakialam pa sa iyo. Kaya naman mapapaisip ka ng husto kung lalaban ka pa ba o susuko na. Ang iyong maswerteng numero ay twenty-five at ang treinta y kuwatro. Para naman sa Libra, mararamdaman mo ang matinding kalungkutan dahil sa kanyang paglayo sa iyo. Alam mong hindi mo dapat ito karam- mararamdaman dahil ninanais mo ito, ngunit ngayon ay lubos kang mangungulila sa kanya. Ang iyong maswerteng numero ay ang otso at ang katorse.
Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign na Scorpio. Siya na ang kusang lalayo sa iyo. Ramdam niya ang panlalamig mo sa kanya at kawalan ng gana. Kaya naman lalayo siya nang hindi mo namamalayan. Ang iyong maswerteng numero ay ang, ang ay, ay <laughs> sorry guys, ay ang siyete at ang labing-walo. Pasensya na po kayo. Para naman sa may mga zodiac sign Sagittarius. Ang matagal mong pangarap na pagbabalik ng isang taong mahal mo ay mangyayari na ngayon. Babalik siya sa iyo at naisin na ipagpatuloy ang naudlot ninyong pag-ibig. Kaya naman labis ang kaligayahan na iyong mararamdaman. Ang iyong maswerteng numero ay ang four at ang dose. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign na Capricorn. May magandang pangyayari na mamagitan sa inyong dalawa sa ngayon. Ito ang simula ng maganda ninyong love life. Ito ang istorya, ngunit hindi ito magiging ganun kadali dahil may ilang hahadlang. Ang iyong maswerteng numero ay treinta y sais at ang forty. Para naman sa Aquarius, wala kang masasabi sa iyong mahal lalo na ngayon kahit pa mayroon siyang sariling suliranin na kinakaharap. Ay hinding-hindi siya makakalimot sa obligasyon niya sa iyo bilang iyong karelasyon. Mas higit kanyang papahalagahan, higit kanino man. Ang iyong maswerteng numero ay ang dose at ang twenty-five. At para naman sa Pisces, sa inyong dalawa ay ikaw ang may kakayahang mag-adjust para sa inyong relasyon. Kahit pa may pag-alinlangan ka ay gagawa or gagawin mo pa rin para lamang hindi siya panghinaan ng loob dahil alam niyang nasa tabi ka lang niya palagi. Ang iyong maswerteng numero ay sais at ang labing-walo. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng pag-ibig para po ito bukas, araw po ng Lunes, Hulyo twenty-nine.